Hello guys, ito ang aking lunch time. Ang oatmeal tapos yung coffee ko na natira kaninang umaga. Yan, nilagay ko na. Tapos dinagdagan ko lang ng konting sugar. Tapos yung itlog, boiled egg. Ayan, buhay OFW. Kailangan magtipid para sa buhay na ikagaganda ng aming pamilya. Kailangan magtipid. Ganito ang buhay OFW. Nagtitipid kami para mayroong maipadala sa Pilipinas. Kailangan din namin alagaan ang aming sarili para makaiwas sa sakit. Kaya kahit anong makain para may laman lang ang tiyan. Ito, nagtitiis. Akala niyo siguro maganda ang buhay ng OFW. Pero nagkakamali kayo. Kami po ay nagtitipid upang sa ganun meron kami maipadala sa Pilipinas. Ayan. Sapat na itong pananghalian ko. Kain na guys. Sana po wag niyong sabihin na kahit na OFW maraming pera, nagkakamali po kayo dahil ang aming sahod is pinapadala namin sa Pilipinas. Wala pong natitira. Ayan. Kaya kailangan magtipid-tipid, alagaan ang sarili para sa ganun ay tuloy-tuloy ang trabaho. Ayan, kain na tayo guys. Thank you for watching. Bye-bye.